Kumusta naman po yung pagkain na merienda ni Diwata?
Okay naman po siya, sobrang solid po niya sa halaga niya po ngayon.
Sulit ba?
Sulit na sulit po talaga siya.
Yon, thank you, sir.
Thank
Alam nyo ba guys, napadayo na naman ako dito sa number 36 Morning Star Drive, Quezon City, para muling balikan ang nag-iisang Diwata Pares Overload, Quezon City Branch. Balitaan nga natin last time eh, naglabas siya ng Unli Breakfast. Ngayon eh, may bagong pasabog na naman siya ng Diwata UNLI Merienda Buffet na 149 pesos lang. O diba, bongga, yung inakala nyong palaos na eh. Habang tumatagal eh, parami lang ng parami ang menu niya. O diba, namamayagpag pa rin at tatakbo pa nga. Patunay lang yan na marami pa rin tumatangkilik sa kanya at naniniwala at sumusuporta. Bali dito guys, pagpasok nyo eh magbabayad muna kayo sa counter. Pagkatapos nyo nga magbayad eh bibigyan na kayo dito ng kutsara, plato, tinidor, yung stub. At yung stub naman eh pwede nyong gawing bracelet yan. Meron silang baked macaroni at palabok, pancake, kwek-kwek. Siyempre, ang hindi pwedeng mawala ang all-time favorite natin na tuhog-tuhog, fishball, kikiam at hotdog. Meron din silang siomay na pork at chicken at ginataang bilo-bilo, saba con yelo, tuwan-to sawang juice at everyday ay nagpapalit sila ng flavor.
May merienda. Meron din tayong unlimited jumbo. So, Ryan, yung ano mo ah. Mamaya ko gagawin. Paiinumin daw tayo ni ano, Lorraine. At yung pineapple unlimited.
Yan guys, bali 12 ultimate merienda ang matitikman nyo talaga dito at one to sawa talaga. Sabi nila, wala na raw masyadong kumakain dito at hindi na tinatao. Yan, kayo na po ang humusga. Sir, anong pangalan mo, sir?
James Mercado po.
Kumusta naman po yung pagkain na merienda ni Diwata?
Okay naman po siya, sobrang solid po niya sa halaga niya po ngayon.
Sulit ba?
Sulit na sulit po talaga siya.
Yon, thank you, sir.
Thank you.
Hi, sir. Sir, tanong ko lang po, kumusta po yung food nila?
So far, it's good po. Kasi overall, it's cheap and affordable po. And there are so much varieties that you can choose from there.
Tiga dito po kayo, sir?
Yes po, from Quezon City po.
Ano pong pangalan niyo, sir?
Zanji po.
Thank you po. Ikaw, ma'am, tiga saan ka, ma'am?
Katulad din po sabi. Ako po taga Katipunan din.
Ano pong pangalan niyo, ma'am?
Yana.
Sulit naman po dayuhin, ma'am.
Opo.
Okay po, thank you po.
Okay po. Thank you.
So ayun guys, ito na yung kinuha natin na unlimited merienda ni Diwata na 149. Kumuha ako ng baked macaroni, palabok at pancake. Kumuha din ako ng bilo-bilo na isa sa paborito ko talaga, legendary na scramble. Grabe, sobrang lupit talaga ni Diwata. All-time favorite, pinagsama-sama niya. Take note guys ha, one to sawa talaga, kaya ang liha ko talaga. Okay, tikman na natin. Unahin ko ng tikman tong palabok. Yung lasa ng palabok nila, eh pwede na, sulit naman, masarap. Parang yung lasa niya, eh yung typical na nabibili natin sa kalye. Hindi na masama. Okay, next naman natin tong Bake Mac nila. Wow, in fairness ah, masarap din yung Bake Mac nila. Hindi ko to in-expect, Diwata ah. Masyado yung ginagalingan ah. Iboboto na ba kita? <laughs> Okay, next ko naman itong Pinoy pancake at dinamihan ko yung margarine para mas masarap. Okay naman yung lasa ng pancake nila. Yung lasa niya ay medyo kalasa ng ensaymada yung nabibili sa bakery. Susunod ko naman ang isa sa paborito ko, ang bilo-bilo. At nakakatuwa. Solid, ang dami niyan laman, tingnan nyo. O diba, halos kinumpleto nila yung sahog. Halatang hindi tinipid talaga. Tuloy, masaya ang bata. <laughs> Ay grabe, legit masarap din. Sabi na eh, itsura pa lang eh, tara kain po. Bigla ko tuloy naalala sa probinsya namin. Pag may okasyon ay laging may lutong ganito. O diba, sa inyo rin ba? Good sa akin to, quality. Okay, ang next ko naman ang legendary ultimate ng all-time favorite ng snacks ng mga kabataan na mula noon hanggang ngayon. Okay, tikman na natin, grabe na miss ko to. Solid talaga yung scramble, hindi nagbabago. At milky siya, kaya mas lalong sumarap. Grabe, nag-enjoy ka na, naalala mo pa yung mga alaala nung kabataan mo. Sasamahan mo pa ng malamig na juice, kaya solve ka talaga. Honest review guys, eh masarap at sulit naman yung mga pagkain na sinaserve nila dito. At sobrang not bad na sa 149. Okay, Tam, simot na ubos ko, sobrang goods quality. Grabe guys, inabutan pa ako ng ulan, di tuloy ako makauwi. Ayan oh. Ulan.
So ayun guys, kung gusto nyo matikman ang UNLI Merienda ni Diwata, check out nyo na dito sa Diwata Pares Overload Quezon City Branch. Promise, kapag kumain kayo dito, eh mai-enjoy nyo talaga yung pagkain nyo. Marami kayong pwedeng pagpiliang kainin. Sigurado ako masosolve kayo talaga dito at hindi na kayo maghahaponan sa sobrang busog nyo. Ang lihakot ba naman eh, one to sawa. <laughs> Ayun, dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat, Aky Cabuhat. Peace out! All good. See you sa next vlog!